So guys, try naman natin tong itlog kung talagang didikit siya. Dito sa ating non-stick pan na 3-in-1 na siya guys. Asan yung ano mo na sandok?
Uy, huwag mo ipopost sa pag dito to ah.
Siyempre, tignan nyo guys ha, walang ano yan, walang cut-cut yan. Hindi yung ano kahoy.
Wala mo na dito.
Naunsa man ang kahoy mo?
Ambot.
Kailangan, ayan siya guys, oh.
See?
Non-stick pan, it's real.
Walang.
Oh, papansin nyo ba? Napapansin nyo ba?
Not.
Napapansin nyo, oh. Oh, see?
Oo.
Hindi siya dumudikit guys. Legit. 899 lang yan sa Yellow Basket. 3 set na siya. Isang kasirola, tapos yung isang medyo maliit. Kasi itong kawali guys, walang takip.
Ano
Oh!
BBC ko.
Oh. See? Walang dikit. Walang ano yan. Walang cut-cut yan. Hindi yan inano. Oh. Oh. Naniniwala na kayo? Pancake.
That's dog.
Oh.
That's dog.
Magiging healthy pa yung ano nyo dito guys. Ang yung niluluto kasi wala siyang ano.
Dog food.
Wala, less oil yan guys. Less oil. Oil, oil.
That's dog food.
Oh, diba?
Yung dumikit.
Oh. Hindi siya, oh. Ilapit pa natin. Siyempre, ano yung itlog.
Uy, lapit mo siya rin cellphone mo.
Oh.
Mami yung cellphone mo.
Diba? Ang hirap mag-video ng isa lang yung kamay.
Nga.
O yan na, tinulungan na ako. Naiya na siya. Oh, nasira yung egg.
Yes.
Wala yung ano guys. Walang cut-cut yan na yan, oh. Non-stick na non-stick talaga siya mga besh.
Yes.
Ako na nga.
Sira yung egg.
Nasira yung egg, pero hindi yung ano, kawali. Wait lang ha. Alog-alogin natin guys. Bumalik yung egg.
Kasi hindi pa nadikit.
Kasi hindi pa siya dumikit. Pero hindi siya dumikit ka, oh. Oh, kita nyo? Ah.
Konti lang.
Ano natin yung egg? Parang ayaw niyang kumulap.
Wala, dumikit.
Hindi siya didikit. Nakikita niyo yan, guys? Kitang-kita niyo yan? Wait lang. Asan na kasi yung ating ano?
Kutsara na nga lang. Alis ka nga.
Yung may, oh.
Demeo.
Kita niyo? Oh.
Demeo. Dance.
Done.
Dance.
Kutsara, oh.
Oh.
Dance.
Kasi, wala yung aming ano, guys. Yung kawayan. Kahoy. Oh.
Oh, ayan.
Yung non-stick pa na ano, kahoy.
Tingnan niyo naman, guys, oh. Oh.
Saan na yun? Dog.
Oh. Diba? Oh, ikot ulit natin siya. Oh, naka 3 minutes na tayo.
Dog.
Kaikot-ikot. Paano pa bang ikot?
Saan dog?
Oh. Naniniwala na kayo? Check out na. 3, Ano, hindi pala 300. 899 lang yan guys. Tatlong piraso. Kaya check out nyo na. Isa pa? Oh. Ikutin pa natin?
Ito po.
Oh. Diba? Ayan guys, ito yung natira. Ayan. Oh, oh, oh. See?
Kudkod pa ni.
Oh. Oh, linisan natin.
Uy, napuiso ka.
Oh, ayan oh, oh, oh.
Mama, tama na mama.
Oh.
Sunog na yung itlog.
Diba? Naniniwala na ba kayo na non-stick pan yan mga besh? Oh, napatay na yung apoy, oh. Oh, linisin natin yung kawali.
Mama, pinatay ko.
Oh. Kaya check out na. Ito yung isa, nilagyan ng ano, ng tinapay para hindi kainin ng ano, para hindi kainin ng langgam.
Pinatay.
Oh, ulitin natin. Whoop! Whoop!
Gani oh.
Whoop! Oh, kaya check out na. 399 lang, ay 899 lang. Asan yung isa? Ito yung isa guys, nilalaro ng aking anak. Nasa ilalim ng ano. <laughs> Oh, pinaglalaroan niya lang. Ito naman yung isa guys, oh. Non-stick pan din yan. Pero ito, hindi ko pa siya natatry. Kaya check out, check out na. Ayan siya, oh. Tatlo yan guys. So, worth ano lang yan, 899 legit na non-stick pan. Kaya check out na.